So yon mga ka-drawing, ito ang view dito sa Capones Island.
At ito naman ang Camara Island. Magandang araw mga kadrawing. Sa video na ito ay nagtungo ang Team Drawing sa Barangay Pundaquit para puntahan at magbabad sa dalawang sikat at magagandang isla ng San Antonio, Zambales. Isang biglaang lakad na naman ang aming nakulayan. Wala talaga sa plano ito, kaya naman nag-day tour lang kami sa mga islang ito. Kaya tara, samahan nyo kaming mag-island hopping sa Camara at Capones Island.
Come on guys, let's go!
So ayun mga ka-drawing, on the way tayo ngayon sa Pundaquit. So ang ganap natin ngayon ay mag-island hopping tayo. At pupuntahan natin ngayon ng mga isla sa Pundaquit. Ito yung Capones at yung Camara Island. Tinanghali na nga kami kasi yung dalawang ka-drawing natin eh, ang tagal magdesisyon kung tutuloy ba kami o hindi. Hanggang sa magtanghali na, eh, tutuloy naman daw pala. At day tour lang kami, ang lakad namin ngayon sa hapon is uuwi din kami. Sa Capones pala mga ka-drawing, ask muna natin yung bangkero if pwede tayong magpunta sa mismong lighthouse. Para sana maipakita din namin sa inyo yung historical lighthouse na itinayo nung unang panahon. Ayun, na touchdown na nga kami dito sa Pundaquit. Imi-meet namin yung kabatch kong si Lisel. Siya kasi yung contact natin sa bangka papunta doon sa dalawang isla.
So yun, suot daw muna kami ng life vest. Bawal daw pag walang life vest. Siyempre, safety first. Alright. So, ano, life vest natin. Alright. So, safe na. Mga vest na kami.
So ayun mga kadrawing, on the way tayo ngayon sa Capones. So itong isla na to, ito yung Capones. Tapos yung dalawa dito sa may gilid, yung may malaki at may maliit na may hugis na muka, ito naman yung Camara Island. Yung dalawang isla na yan. Ngayon, pupuntahan natin. So kung titingnan nyo, parang parehas lang sila nung layo. Pero ang totoo is mas malayo itong Capones Island. Sa Capones siguro, aabutin tayo ng 20 to 30 minutes na boat ride ay mararating na natin ng isla. Pero dito naman sa Camara, nasa 10 to 15 minutes lang yan na ay andyan na tayo. Pero sa ngayon, uunahin natin puntahan itong Capones. Itong Capones na ito, meron siyang lighthouse na itinayo nung unang panahon pa. Pero sabi ng mga bangkero na kasama natin ngayon, gumagana pa naman daw ang ilaw nito. Sana ma-check natin at sana payagan tayo na akyatin o puntahan ng lighthouse na ito para makita natin yung mismong itsura niya. So yun, malapit na tayo ngayon sa Capones. At kapansin-pansin na rito mula sa kinatatayuan natin yung kanyang white sand. At inabot lang tayo ng halos 20 minutes lang na biyahe.
Alright, touchdown na kami rito sa Capones Island.
Pa natin ng 120. Ay, dalawang takad lang. Ito walang tayo.
Tubig niya, oh, green na green, oh. Verde, verde, oh. Sobrang ganda nito. Sarap maligo. Alright. So maganda rin yung rock formation.
Hindi naman tayo sa camera maliligo, di ba?
Kuya, yung daan sa lighthouse sa likod pa, no? Ha? Ah, sa likod pa. Oo nga daw, eh, sabi nga ni Lisel, eh, may nagbabantay na daw. <laughs> Sayang. Ha? Ah, marupok na. Delikado na, no? Oo. Pero hindi na siya nag-ooperate, hindi siyang may ilaw sa gabi, no? Ah, may ilaw pa rin. Ah, okay.
Solar naman po sir.
Ah, okay. Ah, okay.
Hindi na ba tayo magamit ano?
Oh, hindi na. Doon na tayo, mama.
Tayo eh.
Touchdown na nga kami dito sa Capones Island na talaga naman napakaganda at white sand nga ang kanyang buhangin. Ang napansin lang namin dito sa isla ay wala masyadong puno na pwedeng pwestuhan para panangga sa init ng araw.
Yun, may nakita na akong pwesto. <laughs> Sobrang liit lang siya. <laughs> Ayan ang kuweba.
At nakakita na nga kami ng pupwestuhan namin. At dito muna kami habang pinagmamasdan ang ganda ng Capones Island. Ang Capones Island nga ay isang isla sa San Antonio, Zambales na tinayuan ng lighthouse noong Spanish colonial period para magsilbing tulong sa mga barko na mahanap ang daan patungong Subic Bay o ang Corregidor Island Lighthouse na siyang pasukan sa Manila Bay. Ito nga ay opisyal na sinindihan noong August 1, 1890 at ang pangalan ng Capones ay pinaniniwalaang Spanish word na nagkakahulugan na isang uri ng isda. Nakakapanghinayang nga at hindi natin ito mapupuntahan dahil sa pinagbabawal na daw ng Coast Guard ang magpunta dito. Pero pwede naman siguro kung may proper coordination tayo sa local government nila doon. Biglaan lang kasi ang lakad natin ito kaya hindi natin ito napaghandaan. Masyado na daw kasing luma ang mga nakatayong istruktura doon na baka mag-cause ng aksidente ng mga turista kung hindi ito ipagbabawal. Kaya naman sa parting ito lamang pinapayagan ng mga turista na magpunta at maligo.
So yon mga ka-drawing, ito ang view dito sa Capones Island. Maganda sana mga ka-drawing kung maakyat natin yung lighthouse doon sa bandang likod. Kaya lang sabi nga nung bangkero, tsaka nung kabatch natin na hindi na daw sila nagpapaakyat doon sa mismong lighthouse. Dati pwede siyang akyatin talaga. Eh ngayon kasi dahil nga sa sobrang luma na nung lighthouse, kasi since 1890 pa siya tinayo. So ngayon, abandonado na nga siya, wala nang may maintenance ng lugar. Marupok na daw yung ibang gamit doon, kaya delikado na daw para sa mga turista na puntahan pa yung lighthouse. Pero yung mismong lighthouse daw gumagana pa kasi naka solar naman daw yung ilaw na nilagay nila doon. So ang kagandahan lang dito sa Capones, ito nga is white sand din siya. Kaya lang ang problema nga, so yun, tulad niyan, yung mga turista, kanya-kanyang hanap ng kanilang pagsisilungan. Gawa ng wala talaga siyang masisilungan dito. So tanging mga ganito lang, yung mga puno, yung pwede mong pagsilungan yan. So kanya-kanyang hanap na lang ng pagsisilungan. Yung iba sa mga bato, sumisiksik para lang hindi mainitan. Pero solid, sobrang ganda niya. Kung maliligo ka rin, yan, tignan mo, malinaw siya. Berdeng-berde yung tubig, kulay green. Ayan.
Malamig din. Dati, nung high school ako, pupunta ako rito, marami siyang ano rito eh. Marami siya yung, ang tawag kasi sa amin dati noon is umang. Yung naglalakad na may kasamang shells na para siyang crab na maliit. So yan. Ayan yung mga buhangin niya. Sobrang dami ditong shells. Ayan. Tapos, yung kanyang buhangin, pinong-pino din. White sand talaga siya. Pero hindi siya ganun kapino sa Boracay. Sa Boracay kasi sobrang pino na parang pulbos na yung buhangin. Pero dito white sand pa rin naman siya. Kaya maganda. Tsaka yung rock formation niya napakaganda din. Oh. So napakataas. Oh. Maganda din yung rock formation. So yun, oh, mga tropa natin ka-drawing dito nag-pictorial sila. So kanya-kanyang pictorial. Kanya-kanyang forma. Ito yung mag-ina ko. So yun. Punta tayo dito. I-explore natin yung area. Lalaki ng bato. Tapos ano siya? Para siyang malaking shells, kulay puti. Oh. Ano kaya meron dito dati? Siguro parang may daanan. Kasi parang may hagdan siya. Oh. Ba't kaya parang may mga hagdan dito? Para saan kaya to? Meron kayang daan dito dati? Explore natin. Punta tayo dito sa gilid-gilid. Tingnan natin kung ano yung mga makikita natin. Sana wala lang walo-walo rito. Wala naman siguro. Oops. May ano siya, corals. Sobrang laki ng lugar. Ay, meron dito. White sand talaga siya. Oh. Tsaka yung mga bato niya, ang gaganda. Pwedeng panglagay sa aquarium yung mga bato eh. Oh. Ito yung mga binibili ko dati na may aquarium ako eh. 5 piso isa. Dito pinupulot lang oh. Diba?
So yun, pupunta na kami ng Camara mga ka-drawing. Sasakay na ulit kami dito sa aming bangka. Yan yung bangka namin, yung diesel. So pag ganitong oras pala, medyo marami na rin na tao. Kasi yung kanina ang pumunta kami, kami lang, parang dalawang bangka lang. Ngayon medyo marami na rin yung punta.
Ay, huwag ka na tubig mo.
Yun oh. Green na green yung tubig mga ka-drawing. So andito na kami sa Camara. Ayan. Dito ba tayo dati?
Okay na po.
Nila Ma'am Len?
Oh.
Di ba parang may nilulusutan pa tayong malaking bato?
Ayun. Eh, huwag na ba ako magchinelas? Oo, ba't kasi mati?
So dito na kami, touchdown na kami mga ka-drawing sa Camara. Ganda rin ng tubig dito. Oh. Oh, touchdown. Alright.
Bakit ang
Ha? So, bababa na kami. So, yun, mga ka-drawing, binababa na yung mga gamit namin. So, hahanap kami ng pwesto. Doon daw sa kabila, mas maganda. Dito lang dinaong yung bangka kasi mas mababaw dito, mas maganda. Wala na? Okay, salamat po. Ah, alas 3. Thank you. Let's go mga ka-drawing. Hanap tayo ng magandang spot dito. So, ganun din. Ganun din yung kanyang spot. Eh, ito yung itsura niya, oh. Mga ka-drawing, oh. Ah, mas maganda rito mga ka-drawing. Dito na lang siguro tayo pumwesto, oh. Teka. Dito ako muna itong mga to. Check natin kung meron pa dito sa gilid. Kung ano meron dito. Oops. Malinaw din yung tubig niya mga ka-drawing. Parehas lang sila nung ano. Parehas lang sila sa kabila. Ah.
Oh, layo na nilakad namin. Sobrang layo. Kasi hindi pwedeng bumangon yung bangka dito, kaya nilakad namin. Pero sulit mga ka-drawing. Kasi ang ganda no? Ang ganda ng place. Oh, sobrang lawak ng spot. <coughs> Tapos solo namin. Oh. Ang daming ano, daming puno, <laughs> nasilo. Tapos nandito yung gamit namin. So, isi-set up na kami.
Maliit pa ako nun, di ba?
Alright, magluluto na kami. Tapos mananangalian na kami. Medyo pagod na kami mga ka-drawing.
Nasa kaupo tayo lahat.
Alright.
Kaya hindi sumama. Pero nasa Pundaquit siya. Ay, island lang ka.
Ang Camara Island ay isa sa pinakamalapit at pinakamadaling puntahan na isla dito sa San Antonio, Zambales. 10 to 15 minutes boat ride lang ay mararating mo na ang islang ito. Madalas itong puntahan ng mga turista dahil sa angking ganda ng islang ito na mayroong white sand, kulay berde at napakalinaw ng tubig nito. Sa halagang 1,500 pataas na babayaran mo sa bangka at depende sa dami ng mga sasakay dito ay mararating mo na ang magandang islang ito. Day tour lang pala ang pwede dito at hindi pwede ang overnight. Ipapakita namin sa inyo ngayon ang ganda ng isla ng Camara. Maraming salamat mga kadrawing sa panonood. Kami nga pala ang Motouristang Drawing. At palike, share and subscribe naman sa ating YouTube channel. At kita-kits ulit tayo sa aming mga next adventure. Paalam!